At sa aming pagbabalik, napuntahan na natin ang Batya-Batya Falls na halos 1 kilometro ang layo simula sa Lanzones Falls. At ngayon papunta kami sa Sampaloc Falls na halos isang oras ang lakarin na matatagpuan dito sa Siniloan, Laguna. So yun mga kalakwartsa, simula Batya-Batya Falls hanggang Sampaloc Falls ay aakyatin namin sa loob ng isang oras. So yun mga kalakwartsa, ngayon naman papunta kami ngayon ng Sampaloc Falls. Yun yung huli namin pupuntahan ngayon. Sa inyo Sampaloc kaya dito, sa kaliwa. Tapos ito yung pauwi. Ito dito tayo dadaan mamaya.
So yung mga kalakwatya, nandito na kami ngayon sa Sampaloc Falls. Isang oras ang nilakad namin simula dun sa Batya-Batya Falls. Grabe ang hirap pero worth it guys. At sa aming paglalakbay, kami ay nagpapasalamat sa ating Panginoon dahil ligtas kami nakarating sa apat na falls na sobrang umantig sa aming mga puso. Sapagkat pitong falls dapat ang aming pupuntahan, hindi kami pinalad na mapuntahan lahat ito sa maghapon. Maraming salamat dahil swerte pa din kami sa apat na falls na aming napuntahan. Hinding-hindi namin malilimutan ang gandang kalikasan na nagpapaalala sa atin na ingatan dahil sa susunod na henerasyon ay mas matutuklasan pa nila ang yaman mula sa ating kalikasan na matatagpuan dito sa Siniloan, Laguna. At kung ikaw ay isa sa mga gustong makarating sa ganitong lugar, ay huwag na huwag kang susuko dahil lahat naman ng bagay ay pinaghihirapan at kapag ka narating mo na ito ay matutumbasan ang pagod mo at hinding-hindi mananakaw ang karanasan mo sa pagpunta sa ganitong likas na yaman.